Ngayong araw, i-rate ko yung mga sinehan na napanoodan ko na. Kabahan ka na, S M, ang dami mo dito. <laughs> Una, S M Mall of Asia. Unang-una sa lahat, ang comfortable ng mga upuan dito, tapos ang ganda pa ng pwesto ng mga upuan na kahit nandito ka, nandito ka, nandito ka, maganda pa rin yung length niya from the screen. Ang ganda rin ng IMAX nila, dito ako nanood ng Kingsman one and Oppenheimer and parang nasabugan din ako. <laughs> Medyo na turn off lang ako sa kanila nung nag-book kami ng ticket dito online tapos nawala yung ticket namin. Like, ano yun? Ano pang silbi ng booking online? <laughs> So S M Mall of Asia, eight point five out of ten. Next, S M Mega Mall, eight out of ten. Director's Club nila, okay naman yung upuan, kaso nung nanood kami, parang hindi man lang nilinis, may mga popcorn-popcorn pa. Pero okay din to kasi ang laki ng leg space plus yung C R nasa loob na mismo ng sinehan, so hindi mo na kailangan lumabas. Dapat lahat ng sinehan yung C R nasa loob na lang eh. <laughs> Ang ganda rin ng IMAX nila dito na sobrang laki na kahit isama mo yung buong barangay nyo, meron pa rin mauupuan eh.